Putang ina mo!
Lato, lato. Oh, ang galing ka, no? Bata, anong ginagawa mo dyan? Ano yan?
Ginagawa ko, boy.
Ano nga yan?
Papatingin ko sa kanila kung nagana.
Oh, eh, bakit? Ginawa?
Ginawa ko kasi yan eh.
Ginawa mo?
Pero di, sira talaga yan. Talagang sira.
Eh, paano gagawin mo dyan?
Ngayon, gugulatin ko sila dito.
Puputokin mo yan?
Kaya nga magpapalobo na ito eh.
Kunya-kunyari nagulat.
Sabi ko sa kanila, pre, tapos tingnan nyo, saksak nyo yung ano, mag-charge kayo dyan. Oh, di ba? <laughs> Sila talaga galing.
Pwede din, pwede din. Dito na lang ako, magtatago na lang ako. Ah, kunya-kunyari nakaupo na lang ako dito.
Walang yan, boy.
Nakaganyan na lang ako.
Ay, baka di kita yung reaksyon.
Kita yan, dito, kita.
Kita?
Hmm.
A few moments later.
Ano, wala pa napunta, Adam. Kunya-kunyari, naglalato-lato lang ako dito. Ha? <laughs> Ah, maghihintay ka dyan na matagal. Ganyan talaga, tiisan talaga pag content. Ayun na.
Tama, tama.
Ano? Charge ka ba?
Oo, charge ako.
Ba, wala bang kuryente sa inyo?
Wala eh.
Walang jowa ba? Hindi kaya ata nagbabayad ng kuryente.
Wala, parang ginawa ko pa man dito.
George, ako na, ano sila? Ano?
Kala ko ba kagagawa mo lang yan?
Dito, dito ka.
Kala ko ba kagagawa mo lang yan?
Yun, di na ano yung ano eh. Silip ko nga ano eh.
Baka mamaya hindi nagana yan. Idiin mo, son.
Diin mo kasi.
Diin mo.
Sa kabila.
Subukan mo, idiin mo. Ah, puta!
Ah, putang ina mo!
Kala mo sumabog.
Sumabog!
Akala ko to.
Kala ko to. Inabot,
Akala ko to ba?
Ano?
Ano? Ah, di pala nakasaksak. Tang ina.
Ano, akala niya nakasaksak, di pala nakasaksak.
A few moments later.
Puta ka rin si Tyson, hihimatay eh, na ba? Si Pito, si Pito, si Pito. Si Pito.
Pakialamero yun eh.
Hmm.
Nga ba, ano kayang sira nito?
Hindi nagcha-charge eh.
Ay, mag-charge sa cellphone eh.
Hmm.
Naka-charge, hindi naman nakasaksak. Eh, kapal eh.
Hindi pala nakasaksak eh. Hmm.
Ang inang.
Pumatak!
A few moments later.
Dam! Dam! Mamaya mo na yan. Yun na yung nakasaksak.
Ay, may nakasaksak na ano.
Hugutin mo muna. Tarantadong putang ina mo.
Makakalimutan na kasi ako pa rin.
Tawagin mo si Jempot. Si Jempot ang tawagin mo. Si Jempot!
Kuya!
Tignan mo nga. Tignan mo nga yung ano. Bumili kasi ako ng extension eh.
Tignan mo, oh.
Parang may sira.
Oo nga, ano, ang kinis, ano. Ayos din.
Nag-charge ako kanina eh. Ayaw gumana nung ano.
Binuksan mo na siya?
Ayun, Jempot, magaling sa ganyan yan.
Ayaw gumana.
Saksak mo yung charger.
Ay, na, hindi pala nakasaksak, eh, Bob.
<laughs> Eh, hindi pala nakasaksak eh. Paano gagana yan?
Saksak mo, saksak mo, tingnan mo. Ano to? Saksak mo. Saksak ko. Tanga.
Magsaksakan kayo. Eh, hindi nga nakasaksak eh. Ayan, saksak mo muna.
Oh, saksak ko na, ah.
Sa unahan mo yung saksak, baka
Maluwag yan, sa pangalawa, sa pangalawa.
Ay, pangalawa.
Sa pangalawa.
Ito! Ano pumutok?
Buya po. Pumutok eh. So ayun mga idol, meron ako ituturo sa inyo na pwede nyo pagkakitaan. Ito ang Epoch Game. At ang kagandahan dito, pwedeng pwede kang mag-agent. At nasa comment section yung link, ituturo ko sa inyo kung paano mag-register. Pindutin na natin ang register. Ayan, click natin yan. Pagka-click mo dyan, ilagay mo lang dyan yung mobile number mo, syempre, password, yung referral ID, at yung verification code, may dadating sa'yo dyan. Tapos, i-confirm mo na yan. Ganun lang kasimple. Kapag nakapag-register ka na, papakita ko sa inyo ang daily bonus nila. I-click mo lang yung day 1 na yan. At ayan, magkakaroon ka na ng piso. At ituturo ko naman sa inyo kung paano mag-cash in. Ayan, click nyo lang itong plus sign na yan. Pagka-click nyo ng plus sign na yan, meron dyan 100, 200, 500 na pwede mong i-load. Ang kagandahan dito sa 200, may libreng 50 pesos. Ganun lang kasimple, mga idol. At syempre, tuturo ko rin sa inyo kung paano mag-agent. Ayan, click nyo lang tong Be Our Agent. Pagka-click nyo ng Be Our Agent, click nyo lang yung may referral. Ayan, pagka-click nyo ng may referral, ayan, kiklik nyo lang tong copy link para pwede nyo na ipasa sa mga kaibigan nyo na makakapaglaro. Ganun lang kasimple, mga idol. Kapag agent ka na, ito ang mga laro na pwede mong pagkakitaan. Ayan, meron tayo dyan Dragon Tiger, Color Game, Animal World. Ang nilalaro ko dito ay Dragon versus Tiger. Ayan, click natin yan. Ayan, click natin to. Ayan, mamimili ka lang dyan kung anong tatama. Gaya nito, tataya tayo sa Dragon. Ayan, batasan lang ng numero yan. Kung ano yung mataas, yun ang tatama. Ganun lang kasimple yon, mga idol. Pag nanalo ka na at gusto mong ilabas ang pera mo, ituturo ko sa inyo kung paano mag-withdraw. Eto, click nyo lang tong withdraw. Tapos, ayan, ilalagay nyo lang yung amount na i-withdraw nyo. Tapos, ilalagay nyo lang GCash number nyo. Tapos, click nyo lang tong withdraw. At agad-agad dadating yan sa GCash nyo. Ganun lang kasimple yan, mga idol. Kaya ano pang hinihintay nyo? I-download mo na.